Ayan mga idol, oh.
Yung trucking ginawa sa inyong pagpamilya.
Yan, tinulungan tayo ni Buddy.
Sa doon ako mo driver na.
Buddy Idol.
Dol ka? Kasod ko sa kuan, KL sa una nagsumitro man.
Isang Bisaya din mga idol. Yan, nakabit na natin mga idol ang gulong.
Tawa, ikta na kong amo kay may bayad. Kahit ito ko. Salto kay ning Sumipro Bart, Pasko na lang Bart. Uy, dinimonyo lagi ng mga trabaho ni on. Sila na kuha ka sa pag nakapasok ng KL sa Mundi, Mundi Diesel, ayan na sila. Wala niyo po.
Ayan mga idol, higpitan na lang namin mga idol. Higpitan na lang.
Vlog ng Mapart, oh. Up! Salman po, viewers part. Kaya ako, kuya mo, wala mo siya mag-content part. Dito na lang.
Itong mahirap dito sa aming mga driver mga idol, pag dito kami sa loob maplatan. Kasi wala talagang magtulong sa'yo. Kundi kami-kami lang mga driver.
Wapan kita sa
No? Tulad nito mga idol, oh. Yan, oh, naplatan ang aming kasama. Ay, siyempre tulungan natin. Kasi napakahirap maplatan mga idol pag ikaw pag dito niyan sa harapan.
Dapat pang ba?
Yan na maplatan ka, napakahirap.
Ako instructor, grab, off mo na. Sulong na.
Yan, oh. Yan, salamat kay Buddy Idol. Ayan.
Okay, thank you very big.
Ayan, tapos na mga idol.
Wala na? Wala na.
Maraming salamat sa panonood ng ating vlog. Ayan, bye-bye mga idol.